Kung noong una ay maraming tumaas ang kilay at natatawa nang marinig nila na maglalaban ang YouTuber na naging professional boxer na si Jake Paul at ang former two-time heavyweight world champion na si Iron Mike Tyson, ay maraming naniniwala na baka nagpapahype na naman itong si Jake Paul at isang publicity stunt lang ito. Kaya maraming mga boxing fans ang napanganga ngayong wala nang makakapigil sa kanilang laban at tuloy na tuloy na ito. Sa mga di nakakaalam, ang laban ni Paul at Tyson ay hindi po exhibition fight. Ito po ay professional boxing match at officially sanctioned ng Texas Department of Licensing and Regulations na gaganapin ngayong November fifteen, Friday night sa A T and T Stadium sa Arlington, Texas, na kung saan ipapalabas ang kanilang laban sa Netflix. Kaliwat kanan nga po na pambabatikos ang natanggap ni Jake Paul nang pasukin nito ang mundo ng boxing. Dahil ayon sa maraming boxing fans ay ginagawa niya lang daw itong katatawanan na nagpapababa sa reputasyon sa sports na boxing. Way back January two thousand twenty mga kaboxing, nang unang sumampa sa ibabaw ng lona itong si Jake Paul bilang isang professional boxer at tinalo ang kanyang kapwa YouTuber na si Ali Eason Gibb. Sunod naman itong pinabagsak ang nooy N B A player na si Nate Robinson. Apat pang magkasunod na laban ang naipanalo ni Paul kontra sa mga former M M A fighter na kung saan medyo may edad na at wala na sa kanilang mga prime. Kaya matapos makatanggap ng kaliwat kanang pambabatikos mula sa boxing community, ay pumirma itong si Paul para labanan ang baguhang boxer na si Tommy Fury, ang kapatid ni Tyson Fury. Bagamat umiskor ng knockdown si Paul ay natalo naman ito via split decision. Sa ngayon ay may professional boxing record itong si Paul ng ten wins, one loss and seven wins coming by way of knockout bago harapin ang Boxing Hall of Famer na ilang dekada nang wala sa kanyang prime na si Iron Mike Tyson. Si Tyson lang naman ang pinakabata na naging heavyweight world champion sa edad na twenty years old at hinakot ang tatlong belt para maging undisputed champion sa edad na twenty-one years old. Kung kaya't isang kahibangan ang ikumpara ang isang legendary sa sport na boxing sa isang Jake Paul. Pero sa ngayon, maraming naniniwala at hindi daw imposible na kayang i-knockout ni Paul si Tyson dahil sa may edad na ito at kung pagbabasihan kung paano nagtapos ang kanyang karera. Back in July two thousand four mga kaboxing, natalo si Tyson via knockout kay Danny Williams sa round four. Si Williams ay pitong beses natalo sa kanyang naging huling siyam na laban. At eleven months after, natalo na naman si Tyson kay Kevin McBride sa round six. Umayaw si Tyson dahil sobrang pagod na nito at di na kayang ipagpatuloy ang laban. Pero para sa akin mga kaboxing, at this point in time, masasabi kong si Jake Paul has the skills to beat Mike Tyson. At may punching power din para pabagsakin at patulugin ang maedad na na Mike Tyson.
Kung di kayang tapusin ni Tyson ang laban sa mga unang round at makasurvive si Paul sa kanyang mga atake, ay tiyak mananalo si Paul by decision or by knockout. Para sa mga Tyson fans dyan, it would be heartbreaking kung mananalo si Paul by decision, pero isang bangungot naman kung manalo si Paul via knockout.